Yo, what's up? Ayan mga Lods, ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, may papakita lang po ako sa inyo dito po sa aming lugar. Alam niyo po bang matagal na pong wala po talagang ah, buhay ang eleksyon dito sa amin sa Davao City. Simula po nung ah, naupo po si Tatay Duterte hanggang sa lumipas po ang mga ilang taon. Ayan po mga Lodi. Ngayon papakita ko po sa inyo kung gaano po kabuhay na buhay ang eleksyon ngayon dito sa amin sa Davao City at buhay na buhay po ang mga <laughs> botante. Dahil nga po sa mga ayudang pinamimigay po ng kampo po nila Nograles. Ayan po. Ayan, meron lang po tayo papakita sa inyo. Malapit-lapit na po tayo mga idol ha. Ito po isang patunay na kapag ang isang politiko ay meron pong uh, mataas na ambisyon o ibang hangarin sa ibang lugar, eh lahat po yan gagawin. So, eto, pakita ko po sa inyo ha. Alam ko naman po kayo rin makaka-relate po. Malapit na po tayo. May namimigay po kasi ng ayuda dito mga idol. Kasi ito, tingnan natin. Yan. Pasensya na sa camera natin. Ayan siya mga idol, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan po ang namimigay ng ayuda ngayon dito sa amin. So, tingnan po natin yung kaganapan doon sa unahan. Yan. Pasensya na sa camera mga lodi ha, kasi hindi ko po napaghandaan kasi nadaanan ko lang. Dito na po magsisimula mga idol. Ayan. Ayan mga lodi. Oh. Ang daming motor na nakapila dito. Hanggang dun yan. Puntahan natin. Tanong natin kung magkano bigayan. Dito nabubuhay yung ano yung uh, eleksyon kapag ganitong panahon. Ayan, dito yung pila. Tatanong tayo. Tatanong tayo kung magkano ang bigayan.
Tawag ko kanang tawag kanang kuan kanang
Sa unsa ni siya?
Payout, sir.
Happy at pila po unsa?
three K.
Na nalista mo gud ko tas wala ko <laughs>
Dili ka matinaasa man asa kay ah Matina Crossing lang.
Matina Crossing.
Ano man eh Catalunan,
Ah.
ano tanaw Mister List mo? Ngalan.
Dumalag.
Wala lagi. Murag wa pa pud mi gi-update sa mga ano.
Wala pa mag-update.
Ah.
Eh, ano naman na sir? Tawagan lang mo.
Mabahon mo sa una ni Agosto nga kuan.
Lost and found.
Nga mo mo Ha?
three thousand na na siya. three thousand.
National I D.
three.
Ginang Joseph
Salam.
Primero to naamo ko sa Yusuf to matong five five K.
Tamba.
Ah.
Ginang Joseph Tamba.
Lahi-lahi day ang unsa.
Oh, ya magud pero gibawasan nila kay aron ang uban na makapit.
Claim your national I D.
Ah.
Pero itong uban.
Hayahay dito nakauna no.
National I D,
Ya ito sa una.
Ay, itong nag five mil.
Joseph.
Hmm, lagi. Sige, salamat kaya. Okay. <laughs> Yan ah. Klaro po. Klaro po mga idol, three thousand daw. <laughs> Ayan, hindi ako nagpakita. Ayan. Ba makilala tayo. Ayan. Ayun, oh, haba ng pila oh. May three thousand. Sana all. Bagong Pilipinas, ang daming ayuda. Uh! Buhay na buhay na naman ang mga ayuders. <laughs> Kaya ako po nasabi sa inyo mga idol na ngayon lang po uli nagkaroon ng buhay ang eleksyon dito dahil nga po dito sa ayuda. Yan mga lodi, no. Ngayon naintindihan nyo na po. Kaya ayoko po talaga sa mga ayudang politiko. Kasi syempre gagastos ba naman ng napakalaki yan kung wala yung ibang hangarin mga idol. Hindi po yan para sa taong bayan yung ginagawa nila, para po yan sa sariling interes yan. Yan. Pero kampante lang naman din po kami dito kahit na hindi namimigay si Tatay Duterte. Kasi nga po, ang sinasabi po ng mga mga Duterte, eh, tanggapin nyo lang. Hayaan nyo lang sila mga idol. Ayun mga lodi, yun lang po muna yung update dito sa amin sa Davao City. Oh. Congrats sa mga nakatanggap ng ayuda na three thousand dyan. Hanggang dito lang po muna. Stay safe mga lodi. God bless you all. Duterte pa rin.